Let's go! Grabe mga idol, sobrang daming tao ngayon kasi ngayon na ang mismong race para sa MotoGP dito sa Malaysia. Kahapon nakaupo pa kami. Let's go!
Grabe tong bata na to na nakatabi ko mga idol. Super fan siya ng Yamaha na si Fabio Quartararo. Grabe yung saya niya nung nakita niya si Fabio na lumabas sa paddock para sa warm-up.
Like Fabio? Cheering for Fabio?
Huh?
Cheering for Fabio?
Yes.
Nakakatuwa sobrang. How old are you?
Uh, twelve.
twelve? You want to race also?
Maybe one day.
Maybe one day. Just live your dream. Maybe one day you will race also there. Grabe yung feeling mga <laughs> idol. Sobrang ano, sobrang intense. Legit.
Sobrang nakakatuwa yung bata mga idol kung paano siya nai-inspire, kung ano yung feeling niya at kung gaano ka-genuine yung nararamdaman niya at saya niya habang pinapanood niya sa malayo si Fabio Quartararo. Paano nga ba naman na hindi mo hahangaan ang isang Fabio Quartararo na naging champion noong twenty twenty-one sa MotoGP World Championship? Si Fabio mga idol ang kauna-unahang French na nag-champion sa Premier Class history ng MotoGP.
Happy siya, oh. Nice. Are you happy? Go! Are you happy?
Yeah.
Very happy, huh?